Inamin ni Zeinab Harake na dati ay hindi siya naniniwala sa salitang kasal hanggang dumating na lang sa kanya ang bago niyang karelasyon ngayon na si Bobby Ray Parks Junior Ayon sa social media influencer, bigla na lang nagbago ang kanyang pananaw sa kasal kung saan ngayon daw ay gusto niya itong mangyari sa kanya. Sa katunayan ay pinag-uusapan na raw nila ni Parks ang pagpapakasal kung saan ang gusto niya raw isang intimate na mga close friends at pamilya lang ang kanyang iimbitahan. Next year na raw ang kanilang kasal at kung gaano raw kabongga ang proposal ni Parks, ang gusto naman niya ay simple lamang ang kanyang kasal at ilang tao lang ang kanyang iimbitahan kaya't mamimili lang daw talaga siya. Pero sinabi pa nito na gagandahan naman daw nila ang kanilang kasal pero hindi bonggang-bongga dahil nakabili na sila ng lote na pagtatayuan ng kanilang bahay. Mas maganda umano mag-spend ng pera sa bahay para sa future ng kanilang mga kids at mas excited daw siya sa kanyang dream house. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.